Alam niyo po, kahit singkong duling wala kami sa wallet, hindi kami kinakabahan. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? Ayun po ang katotohanan at biyaya po yun. Nasabi nga ni Mami Beth, huwag kayong mangamba. Kung kaya ng tao na magbigay sa inyo ng pera, lahat yun may limitasyon. Subalit ang ating Panginoon, kapag gusto niya magbigay ng biyaya, walang hangganan. Buhay po ba ang Diyos? Kaya yun po ang nagaganap sa amin. Kaya ang nangyayari po, ganito, isasampol ko pa aking sarili, hindi ko po pinagmamalaki ha. Ama, may natitira pa po akong ganito. Halimbawa, limandaan. Ituro mo po sa akin kung saan ko ito dadalhin. Ituro niyo po sa akin kung saan ko ito gagamitin. Gusto ko wala akong makitang pera sa wallet ko. Alam niyo po, pag buong puso mong sinabi sa Diyos yun, sigurado pag pinawalan mo yung limandaan na yun, ang ibabalik sa'yo limang libo. Buhay mo ba ang Diyos? Amen po ba yun? Sasabihin niyo, oh, hindi naman totoo yun. Totoo po yun. Totoo po, totoong totoo po yun. Ngayon gusto ko lang po ipaunawa sa inyo. Hindi man tuwirang ganun ang maganap sa inyo, subalit, hindi po kayo babasyuhin ng ating Panginoon. Amen po ba yun? Buhay po ba ang Diyos? Kaya sa madaling salita po, doon po kami ngayon naaaliw. Doon sa kaukulan na pinakikita ng Panginoon na kahit iniwanan namin ang lahat sa aming buhay sa unang buhay, ngayon kahit wala kaming taglay, bakit kami nakatindig? Bakit kami may damit? Bakit kami nakakapagsalita ng ganito? Sapagkat nararamdaman po namin na hindi lang sa mga material na bagay ang biyaya ng ating Panginoon, kundi sa bawat araw, ang kanyang biyaya walang patid. Minuto, segundo man, hindi siya nawawala sa ating mga katauhan. Buhay po ba ang Diyos? Mga kapatid, ito po iiwanan ko po sa inyo. Sabi ko nga po kay Mami Beth, kapag nakakatanggap ako ng biyaya, alam niyo po, ganun po pala. Kapag ikaw ay puspos sa Panginoon na ayaw mo siyang dayain, at inatas sa'yo na ang biyaya na yun ay hindi para sa'yo, hindi mo talaga maipaparte ang sarili mo. Sige po, magnilay kayo. Totoo po yun. Kung ang tao ay nadadaya ang kapwa-tao niya, ang Panginoon hindi kayang dayain. Bakit? Ano ang takot ng mga hinirang? Na wag, mada- wag kami maging madaya sa Panginoon. Amen po ba yun? Sapagkat, naroon po yung halimbawa, uli, gagawin ko po sa inyo. Halimbawa, binabaan ako ng Panginoon ng isang libo. At inatas po niya sa akin, pwede niyo po itong tularan. At huwag niyo po panghinayangan. Kaya ko po ito sinasambit sa inyo, sapagkat ito, ginagampanan na po ito ng mga alagad at maging ang ating mahal na Apo Kunching. Nasabi nga, wala kaming reserve para sa aming sarili. Sapagkat wala naman kami talaga itatago. Amen po ba yon? Kundi lahat ng aming natatanggap sa bawat araw, kailangan namin ihasik dahil alam namin yun ay dinadaan lang sa aming mga kamay. Amen po ba yon?
Kaya kung paano po yung kaganapan, halimbawa po, binigyan ako isang libo at tinura ng ating Panginoon, anak, ihandog mo ito sa ganito, gamitin mo ito sa ganito. Alam niyo po, kapag gano'n ang sinabi sa'yo ng Panginoon, huwag mong iparte ang sarili mo. Sapagkat kapag hindi niya sinabi sa'yo na iyan ay para sa'yo, huwag mo iparte ang sarili mo. Sapagkat kapag ginawa mo yun, ay pinarte mo ang sarili mo, alam niyo po, hindi na yun masusundan. Buhay mo ba ang Diyos? Amen po ba yun? At yun po yung biyaya ng ating Panginoon. Kaya sa bawat araw, kapag uh, ngitian lang, mga alagad, ngitian lang po, kailangan po naroon yung kaukulan na Ama. Ayoko may nakikitang pera sa aking wallet. Sapagkat kapag marami, sa aking pagninilay, kung makikita ko na marami akong pera sa aking wallet, yung ibibigay sa akin ng Diyos, hindi ko mararamdaman. Amen? So, balit, kung ang aking wallet ay walang laman, kahit singkong duling, yung ibibigay sa akin ng Diyos, kahit piso lang yan, aking mararamdaman. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yon? At dyan po nagkakaroon ng pagkakaiba. Sapagkat, dahil maraming pera ang tao na galing sa lakas kuno niya, ang nangyayari, nanghihinayang siyang i- i- ialis sa kanyang wallet. So, pag inalis niya yon, manghihinayang siya dahil pinaghirapan niya. Subalit kapag mula po sa ating Panginoon, alam niyo po ang ituturo ng ating Panginoon, anak, hayaan mong ihasik yan sa iba at akong bahala sa'yo. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? At yun po ay nagaganap sa amin, lalo na sa akin, Mami Beth. Nagaganap po yun sa akin. Kaya ko na ipagsisigawan ito. Kaya ko po ito pinagsisigawan. Sabi ko nga po sa inyo, eh, hindi kami mayaman. Wala kami kahit anong taglay. Subalit dahil ang Diyos, ang aming pinanaligan na higit na mayaman kanino man, pakiramdam na rin namin mayaman kami. Buhay po ba ang Diyos? At yun ang biyaya ng ating Panginoon na sa bawat araw, napakasimple lang po pala ng buhay na wala kang dapat alalahanin. Nasabi ko nga, uulitin ko po sa inyo, ang labi ng ating mahal na Apo Kunching, kapag itinakda na sambitin sa inyo, huwag po kayong talusira. Sapagkat ang kanyang labi ay makapangyarihan, ang salita ay makapangyarihan. Kapag sinambit niya sa inyo, maghintay lang po kayo. Ngayon, kung hindi man pagdakay na ganap, magsuri po kayo sa inyong sarili. Sapagkat binigyan na po kayo ng kaukulang tip ng banal na espiritu na magaganap yun sa'yo, ikaw na ngayon ang magsuri sa sarili mo. Bakit hindi pa nagaganap? Amen po ba yun? Buhay po ba ang Diyos? At kapag nasuri mo na, ibibigay sa'yo ng Diyos kung ano pa yung kulang, at gagawin mo ang dapat para makalugod-lugod sa Kanya, doon naman mga kapatid. Kaya doon pumapasok, magdeposito ka muna at makapag-withdraw ka. Mga kapatid, yan po iiwanan ko po sa inyo. Pag malaki ang deposito nyo, ano man ang gusto nyo, malaki rin ang ma-withdraw nyo. Subalit, kung maliit ang deposito nyo at mag-withdraw kayo ng malaki, kukulangin kayo. Yan ang ating Iiwanan ko po sa inyo. Kaya sa oras na ito, sa pamamagitan ating mahal na Apo Kunching, magdeposito po kayo sa Diyos ng buong puso't kaluluwa. At anytime na kailangan nyo, isang pindot nyo lang, ibibigay niya sa inyo. Muli, magandang umaga at maraming salamat.
Maraming salamat po sa iyo, Mami Maris. Siguro po nadinig niyo yung kanyang sinabi. Yung pong huli na lang ang pag-usapan natin. The more you deposit, the greater you withdraw. Amen po ba doon? Mas maraming deposito, mas malaki ang withdrawals na ating matatamo. Amen po ba doon? Kanya po ating angkinin. Ano man pong magandang deposito na ating ginawa, siguradong sigurado po, mas malaking withdrawal ang ating makukuha. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. Isa lang po itong announcement. Ang lolo po ng ating kapatid na Vergel ay yumao kahapon ng umaga. At ito po ay nakaburol doon sa kanilang tahanan. Ang lahat po ng alagad, caps, at kung sino man po sa tagasunod na nais makiisa sa aming pagtungo roon after ng gawain ay hindi naman po ito paanyaya kundi isang pagbibigay uh, impormasyon sa inyo. So kung sino po ang mayroong gustong sumama, doon po sila sa Bahay Pare, Sitio Tres, yun po. Nawa po sa umagang ito, marami tayong napulot na magandang bagay, magandang salita. Nawa po ang mabuti ay ating pulutin sa tuwina. Ito ay ating itanim sa ating puso't kaisipan. Ito ay siyang yumabong at siya ding ating maibahagi sa ating mga kapwa. At para po sa lahat ng nagbahagi sa umagang ito, maraming maraming salamat. At nawa po, sa susunod, kayo rin po ay maging, maging makatotohanan. Tumayo po ang lahat upang awit.